Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayon ay magluluto po tayo ng sinigang na tuyong galunggong. Uh, gawin po natin level up sa sarap ang ating tuyong galunggong. Ito po yung tuyong galunggong na binili po namin ito sa Rosario, Cavite. Simple lamang po itong ating lulutuin na sinigang. Parang nagluluto lang din pa tayo po ng sinigang na kagaya po ng ano, lalagyan lang natin po ito ng luya, uh, kamatis, sibuyas, at yung ating isasahog po na gulay ay mustasa at kangkong. And iprito po muna natin ang tuyong galunggong. Ang bango ng ano, ng pritong ano, tuyong galunggong, oh. Sarap nito. Maghiwa na po tayo ng bawang, sibuyas, luya, kamatis at siling haba. Ito po yung uh, pinirito po natin na tuyong galunggong. Ito po ang ito po ang ilalagay po natin sa lulutuin po natin level up sa sarap na tuyong galunggong, sinigang na tuyong galunggong. Level up sa sarap. Magisa tayo ng bawang, sibuyas, luya. Ilagay na po natin ang kamatis. Madalas po, ah, nagluluto po kami sa dito po sa ating kalan na diuling. Ito po ang ating madalas na lutuan po dito. Pag nagisa na po natin ang bawang, sibuyas, luya at kamatis, lagyan po natin ng tubig. Ah, konting asin lamang po ang ilagay natin at maalat na po ang ating tuyong galunggong. Kapag kumulo na po ito, ilalagay na din po natin ang mga pampalasa po. Lalagyan po natin ng powder na ano, sampalok. At lagyan din po natin ito ng siling haba. Kapag nagluluto po ako ng sinigang, mas gusto ko po mas maraming gulay. Ay, ang ilalagay po natin ay mustasa at talbos po ng kangkong. Ito po, kangkong na gulay. Hinugasan na po natin itong mustasa at kangkong. Ito po ang ilalagay po natin sa lulutuin nating sinigang na galunggong, na tuyong galunggong.
Lagyan na po natin ng pampaasim na sinigang na sampalok. Natin po ang siling haba. Napakadali lamang po itong lutuin. Budget-friendly na ulam sa mga nagbabudget, masarap po itong sinigang na tuyong galunggong. Inilagay na po natin ang mustasa, kangkong at ang pritong tuyong galunggong. Ilang minuto na lang at malapit na po itong maluto. Lagyan natin ng pamintang durog. Tikman po muna natin ito kung tama na po yung kanyang ano, uh, alat at asim. Ang sarap. Tamang-tama lang yung asim. Kapag magluluto po tayo nito, ah, konting ano lang po asin dahil may maalat na po yung ating tuyong galunggong. The best itong tuyong galunggong, ito po ay nabili po namin ito sa ano sa Rosario, Cavite. At pag nagluluto po ako ng sinigang, mas gusto ko po maraming gulay. Dahil mahilig nga po kami sa gulay. Mas masarap din po kapag may mga fresh po tayo na kalamyas o kamyas o kaya ano fresh na sampalok. Masarap din pong pangsigang ang ano ang mangga. Yung mga santol po, bayabas, yan po ang madalas na ginagamit pong pang-asim. Kapag wala naman po, uh, pwede naman po yung mga ano po, nabibili lamang po sa tindahan ng mga powder na ano na sampalok. Luto na po ang ating sinigang na tuyong galunggong. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming mga videos. Thank you, thank you po, thank you, thank you so much, and God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.